Hey guys! Welcome back again to my channel, and for today, another orange farm na naman. Although napuntahan na natin to, pero iba na kasi marami na siyang bunga. Look. See how dami the bunga is. Oh, ang arte ko naman. Ito pa yung time nung pinuntahan namin, tinitrim. So ngayon, marami ng bunga. And pwede ka nang mag-pick.
Hello, nagbabalik na naman ang inyong Nurse Explorer. For today's video, meron na naman po kami binalikan na lugar, hindi boyfriend ha. Tama na yung boyfriend, boyfriend. Diyos ko, 2024 na. Char. Ito yung Farms and Nurseries Globe na matatagpuan sa may Al Nisa. Malapit lang sa Red Sand ah. And sa aking pagtingin, ang inyong landmark is yung Red Sand lang. Tapos yung tulay doon sa taas, yun lang yung babaybayin nyo. Tapos diretso-diretso na and makakarating na kayo sa Farms and Nurseries Global. And meron nga pala silang pa-entrance na 50 riyals.
Ay, meron silang binibigay na plastic. And
Sa 50 riyals po, ang inclusion po nun is ang pag-entrance nyo, all access na, pwede na kayo kumuha ng mga citrus or any varieties of citrus, no? Yung mga lemon, navel, mandarin, may ara man da sila gani kiyat-kiyat, tapos ibang ano lang galing, ibang location lang, kumbaga sa may before entrance lang yung kiyat-kiyat. Tapos may lemon, ano, tapos may grapefruit, kag may ara na sila nga lemon nga perti kadako-dako. Hindi lang kasi namin nakita yung puno, kaya hindi namin na-videohan, no? Pero sa kanilang ng bakala sa labas, may available doon. So, amo na eh, pwede na kayong mag-picnic doon the whole day sa 50 riyals. Tapos pwede na din kayong mag-pick ng oranges all you can, kumain ng oranges all you can, sumakit ang tiyan ng dahil sa acid, walang problema. Ang 50 riyals, guys, sabi nga ng iba, mahal daw, pero hindi matutumbasan yung experience bala, guys, na ikaw mismo ang kumukuha ng oranges na ma-experience mo lang sa ibang bansa, sa mga mako-cold, sa mga lugar ng mga Amerika, Germany, mga ganun ba. So, hindi sayang ang 50 riyals kasi sobrang dami naman ng oranges na kukunin mo. Tapos, sobrang dami din ang makakain mo. So, hindi na talaga sayang. So, dali na. Pumunta na kayo dito sa Farms and Nurseries Globe.
This time, pwede na kayo mag-pick. Noon, tago-tago lang. Now, pwedeng-pwede.
Wow.
Tapos merong plastic. But we have to choose, di ba? If it's overripe or not. Oh my God, ang dami. Hindi ko na makita. Ito pa, oh. Ito pa, oh.
Yung feeling ba na first time mo makakita ng ganito kadaming bunga ng oranges, Diyos ko, ang mata ko gasalaset. Hindi ko alam kung sa left, right, sa taas ba, or saan dito makakita yung talagang ripe. So, pinipili talaga namin yung puno. Ang strategy namin, aba strategy.
Naghahanap kami ng puno na kung saan yung bunga niya is matamis. So doon kami hahakot ng marami. Pero kung hindi naman matamis, kinakain lang namin tapos hinahayaan. So yun pala yung strategy, guys. Pag pumunta kayo dito, tikman nyo lahat. Lahat ng puno, tingnan nyo if ang bunga ba eh masarap, tapos matamis. Eh yung hinahanap namin is hindi lang yung matamis. Gusto namin yung mix ba na matamis. Tapos maasim-asim din ng konti eh, para hindi ka makaumay ba sa lasa. So etong lasa na to, medyo okay naman.
Diba? At least meron ng bagong pupuntahan.
So naghanap pa kami eh, marami pa naman puno.
No drama. Matamis. Ang naghahawak ng camera, naglalaway. <laughs>
And saka gali guys, no, dito na area is yung mandarin section. Kumbaga lahat ng mga puno dito is mandarin. Bali, yung parang pongkan kung sa mga Filipino pa nga sa Pinas bala. Eh, tinatawag naman nila dito is clementine. So maraming tawag sa kanya, pero ang pagkakilala natin sa kanya is pongkan tapos mandarin. So dira lang ta maglalaro sa pagtawag sa kanya. So yun, marami talaga, as in super marami. Gidi ang bunga niya. Ito na nga, oh, binabali ko na nga yung mga ibang kahoy para lang makakuha. Kasi sabi nila, plastic lang daw. Eh, matalino ang mga Pilipino. Siyempre, mapuksi kami ng kahoy na may pongpong para kahit may plastic na, oh, may bitbit pa rin kaming pongpong, o diba? Hindi nila kami maisahan.
Don't worry sa stems, cause the citrus, it is better if it is pruned every year para yung mga bunga dadami. So, no harm kahit
Grabe niyo yung explanation ko, Diyos ko. Pero nakuha niyo naman yung strategy. I explain, explain ko na ng marami para makakuha din ng marami. Char, yung mga strategy ng mga Hokage ay yung mga discarding Pinoy na, eto lang ibibigay nyo sa aming limitation, ari nyo ay.
And on this side, on this orchard, bale, navel, no, it's Valencia.
Kukunin pa rin namin kung anong gusto namin kunin. Char.
The variety is Valencia kasi wala siyang pusod.
هذا الفالنسيا.
And hindi pa siya luto, kaya hindi pa siya pwede for picking. Ang right timing daw is March. So this orchard is until March pa. Pwede pa kayong pumunta, pwede pa kayong mag-picking until March. Tingnan nyo, oh. Sobrang green pa, so hindi pa siya pwede. And maliliit pa yung mga bunga. Pero grabe ang tamis nito pag naluto.
Actually guys, naglalakad pa ako sa orchard ng mga navel, no? So nakita ko talaga na hilaw pa yung mga bunga. Pero as what I have researched pa, yung mga oranges daw hindi mo matatawag na hilaw or luto as long as hindi mo pa daw kuno na open. Yun yung sabi kasi as long as it is exposed kuno sa sun, Tapos naluto na lang siya through photosynthesis kuno or through the sun eh, amo na ang process niya, bala nga maluto siya even if kuno na green pa yung panit or yung balat niya. Tapos juicy na, matamis na kuno yung loob, ibig sabihin nun, luto na siya. So kumbaga, wala na daw correct definition ng ripe and unripe sa oranges. As long as inopen mo daw kuno, and then luto naman yung loob.
Meron din silang new mga amenities.
So ibig sabihin nun, ripe na siya.
Kasi noon wala to. Now they can check the lupain.
And hindi pala namin daw nakita yung sa likod pala nitong parang terrace-terrace nila. Doon pala yung picnic area na kung saan pwede kayong magstay the whole afternoon kuno or the whole day kuno. If, for example, gusto niyo mag-picnic, tapos picnic under the orange tree, amo nang ilang mga gusto ipa-showcase sa orange farm na to.
Sabi, Bagungon. Ay, buungon. Let's try.
Yeah.
Oo, try natin. Wala tayong ano pang ganyan.
Bali, itong variety na naman guys ng citrus is kakaiba. Bali, kapatid to ng pomelo. Kumbaga, nakakabatang kapatid ng pomelo kasi maliit siya na pomelo. Tapos yung lasa niya, parang pomelo man eh, yung texture din ng panit, pomelo din kasi makapal din yung balat niya. Tapos yung laman is kulay pink. Hindi lang katulad ng pomelo na normal, no, na merong white tsaka pink or dark pink. Eto parang ano lang siya, bloody or pinkish pink lang. Hindi pala siya bloody red na pomelo. Sa nakikita nyo nga na parang nahihirapan ako magpanit kasi sobrang kapal ng balat. Tapos, ang advantage niya lang yung puti niya na tinatawag na albedo. Pero guys, kahit mapait yan, pwede yan maging nutritious sa katawan kasi grabe daw kuno ang sabi nila is, ang studies daw is grabe kataas yung fiber tsaka yung antioxidant ng albedo. Kaya wag na natin baliwalain in case na gusto natin yung immune system natin ba, yung sa mga pomelo, sa mga lemon, pwede daw natin kainin yung puting part na tinatawag na albedo.
Tingnan natin if masarap.
Medyo maalim-alim.
Pero okay siya.
Tsura. Mas maganda naman kasi ang maasim.
Masarap.
Ha?
Ito yung itsura ng grapefruit guys. So parang talaga siyang orange, di ba noon?
Ito naman, lemon.
Akala ko nga orange eh.
Pero hindi siya ganun ka mabunga. Pero pwede na itong pitasin. Maraming siyang blemishes. Pero sa loob, marami namang bunga. Pero matitigas. Ayaw ko rin ng matitigas. Bango. Sobra.
Parang isa lang yung ata yung puno. Parang ito lang yung nakita ko ngayon. Last time marami namang bunga to. Pero I don't know bakit ngayon konti na lang. Kinukuha ko yung mga maliliit. Kasi sayang yung space sa plastic. Ay, tabi-tabi.
And dito na part no lemon, guys. Pero nagtataka kasi ako na bakit konti na lang yung lemon. I mean, iisa na lang yung lemon tree. Kasi nung last na pumunta kasi kami dito, marami. Kasi maraming lemon tree. So baka siguro pinutol na lang nila. Tapos naglipat na lang sila siguro ng lugar, no? Kasi nag-iisa na siya ngayon. Sa orchard na to, ito lang yung lemon na nakatayo. So, ito na lang yung bunga. Tapos yung bunga, malalaki na. Pero nung na-try namin, ay Diyos ko, grabe kaasim. As in, parang worth it yung tinatawag na lemon. Kasi sobrang asim. Tapos, kumbaga, combat din natin sa ano, sa mga colds and fever. Kasi winter pa naman ngayon dito. So, kailangan talaga natin ng lemon.
Ari ripe. Kasi nasa labas. Eh, gusto kong kunin to. Pero ang... Ay, dito pala. Meron. <laughs> Look, pwede ka nang umupo. Tapos habang nagpipick. Oh. Pero malalaki. Ayoko ng malalaki. Sayang sa space. Wala na. Hanap tayo sa iba. Baka meron pa. Ito. Pwede to. Ito pwede din to. Ito kasi mabigat tsaka ano. Matigas na. Na mo na siya kadamo. Ganyan karami yung ano. Yung basket. Almost pala naman ay 3 to 4 or 3, yeah, 3 to 4 kilos ng isang plastic. So, worth it na po yung 50, no, it's not 50. It's 60 riyal since umabot kami ng 15. Pero if ilan lang kayo, parang, I'm not sure if 100 yung entrance or 120. But since marami kami, so naka-less kami. So, advice namin na pumunta kayo dito na, ano, what you call this, marami kayo para maka-less kayo. So, mag-50 lang yung entrance. Lang.